Takot ka bang mapansin? Takot ka ba sabihin nila? Sa mga tanong na sino ba siya para mag-vlog? Feeling influencer? At kapal naman ng mukha, mga ganong katanungan. Pero ang tanong, bakit mo kailangang itago ang talento mo? Bakit mo kailangang pigilan ang sarili mong maging totoo? Dahil lang sa opinion ng tahimik mong fear? Ang boses mo may pwedeng maabot. Ang kwento mo may pwedeng matamaan. Kaya kahit kinakabahan ka, i-post mo yan. Magsalita ka. Kasi baka yan mismo ang boses na kailangan maging isang paraan upang mabago mo ang pagiging mahiyain mo. Salamat sa pakikinig at panonood. Ingat palagi. Bye-bye.